Pinaka nakakatawang natanggap ko, para bang sinabi, mas masarap pa daw manood ng mga cartoons, parang ganyan. <laughs> Kunyari may isang mambabash, parang ang pangit naman ng mga ginagawa, ang pangit ng eksena nyo, or ang lamya, or parang ang lambot, yung mga ganyan. So pag nakakabasa ako ng gano'n, parang, okay, baka nga malambot talaga. Pero wala eh, parang nung pinanood ko naman yung eksena, okay naman eh. So parang doon mo magigets na wala, gusto lang talaga nito mang-asar. And the moment na pansinin mo yan, happy na siya. So parang ako, hinahayaan ko lang, basa pa rin ako ng basa. Pagka alam ko na hindi maganda yung sasabihin, wala, tatawanan ko lang pagka nakakatawa.
Kumusta so far ang feedback ng tao sa mga bagong pangyayari ngayon sa Black Rider, lalo na may bago kang bihis?
Yes. Well, nakakatuwa. Nakakatuwa po kasi, of course, it's our ano na, parang 8 month na ng pag-run sa TV. So parang, every time na nagbabago, you can see the feedback naman ng mga tao like through social media. And ako, sobrang sipag ko kasi magbasa. So I'm very happy na parang ever since then, laging grabe yung suporta at pagmamahal nila. And ngayon, nakita nila na parang ito na, nagkampihan na si Senyor, pati si Elias. Para bang tuwang-tuwa yung mga tao na nagkampihan na yung mag-ama, na finally makakapaghiganti na talaga si Elias dahil kasama niya na yung tatay niya. So, yun, very ano talaga, very grateful ako sa kung ano yung mga suporta at pagmamahal na binibigay po ng mga manonood.
How about yung character development naman ni Bane?
Yes. Dun sa character development ni Bane, ngayon kasi diba parang andun na siya sa poder ng mga kalaban ni Elias na, at anak siya ng presidente. Pagka binabasa ko sa social media, parang makikita mo na at first hahanapan nila ano ba yung, saan napapunta yung character ni Bane, ano na yung ganito. So nung nagkaroon ng plot twist na siya pala yung anak ni William, nagulat sila at sinabi na wow, so pwedeng maging magkalaban din ba si Elias at si Vanessa? Or pwede bang magpanggap lang ba si Bane bilang nagpapanggap lang ba siya na may amnesia siya? So parang gumagawa na sila ng mga parang mga theories nila, kumbaga. So yun, very ano sila, parang grabe yung suporta na binibigay.
And also kay Nympha naman.
Yes. Kay Nympha naman, Nakakatuwa si Nimfa, hindi lang naman pagdating sa character development niya, but also sa pagiging actress. I mean, I work with her dito sa Black Rider. At first, medyo naiilang siya, nahihiya siya, parang bago sa kanya yung TV. And then, eventually, pagka ngayon, napapanood mo siya, makikita mo yung growth niya bilang isang artista at talagang yung dedikasyon na binibigay niya sa project ay talagang nandoon. So, I'm very happy na nandito si Angeli.
Ruru, napakarami ng big stars na dumaan at paparating sa Black Rider. Ano yung feeling na ganito kalaki ang produksyon ng Black Rider coming from Lolong na halos ganun din yung production value?
Yeah. Well, syempre, I'm very happy sa lahat ng tiwala at na pinagkakaloob sa akin ng network at ng GMA Public Affairs. I mean, it started with Lolong na kahit na we were shooting at the height of the pandemic, talagang hindi naging hadlang yun para matapos namin. At the same time, ngayon naman dito sa Black Rider, ganun din. Kumbaga, kung ano yung mga hindi namin nagawa sa Lolong, dito namin mas binuhos, mas maraming artista, mas maraming locations, mas malaki yung mga eksena. So lahat nagawa po namin dito. And I'm just very grateful to the team, to the bosses ng GMA at ng GMA Public Affairs dahil hindi naman po lahat ay napagkakalooban ng mga ganitong klaseng programa, pero yung level of trust na binigay po nila sa akin ay talagang sobra-sobra. That's why gusto ko lang ring ibalik at suklian po lahat ng mga pinagkakaloob nila sa akin. That's why sobra-sobra din yung efforts na binibigay ko in every scenes or not just sa mga eksena, hindi lang sa pagiging artista, but also sa pagtulong din sa produksyon ng aming programa.
Yung pagkakaroon naman ng award internationally sa New York Festivals, gaano ka ka-proud na parte ka ng isang project na ganito yung accolades na natatanggap?
Nakakatuwa kasi syempre itong Black Rider, at first parang ang goal lang naman namin is maikwento yung mga pang-araw-araw na pinagdadaanan o mga pagsubok ng bawat Pilipino. So for us, parang it's for the Filipinos talaga, di ba? Para po ito sa mga Pinoy. Para po ito sa mga manggagawang mga Pilipino dito sa ating bansa. So, nung napansin po siya maging sa ibang bansa, napakasarap sa puso. Kasi Hindi lamang dito sa bansa natin siya naipakita, kundi maging sa New York. At para bang yung success niya ay para bang napakalawak. Kasi, of course, I'm very happy, we're very happy dun sa ratings na natatanggap po namin halos araw-araw. <clears throat> Dun din sa mga achievements namin dito sa Pilipinas. Tapos ngayon, samahan mo pa ng New York Festival na award. Parang, wow. Hindi po namin to in-expect. Para bang surreal pa rin lahat ng ito at lagi kong sinasabi, pangarap ko kasi ito eh. At hindi ko naman in-expect na makakamit ko po itong pangarap na ito. So, yung pa lang po, successful na siya at talagang gusto ko nang ipagpasalamat.
Na-imagine mo ba nung nasa Protege ka na aabot ka sa ganitong status?
<laughs> Paano ba? Siyempre, nung nasa Protege ako, parang gusto ko maging successful na isang artista. Pero hindi ko nakita na ganito. Hindi ko nakita na as early as now, makakamit ko na to. Nung nasa Protege ako, I was only 14. Ngayon, I'm 26. So, it took almost 12 years para makamit ko. Yung Lolong was, it's my 10th anniversary show na nagawa. So parang, yun yung proseso niya. Ganun kahaba yung proseso niya na syempre, nung time na nasa Protege ako, after ng Protege, may show na ako. After ng Protege, o 5 years from now, magiging action star na ako. Papaganda akong katawan. Yun yung mga nasa utak ko. <clears throat> Pero lagi palang, laging may nakalaan na oras para sa'yo. So yung sa akin, kinailangan pang dumaan sa 10 taon bago ko siya makuha. At itong Black Rider, kinailangan pang dumaan sa 12 years bago ko siya makuha. So, yun, parang napakasarap lang sa puso na binubuhay ko na ngayon yung pinangarap ko noon.
Bukod sa mga fan theories na nababasa, since nagbabasa ka nga ng mga feedback ng tao, ano pa yung mga natatanggap mong comments sa kanila?
Mga natatanggap ko ng mga comments. Well, syempre, hindi naman maiiwasan yung mga constructive criticisms. I do appreciate it. Sa totoo lang, pagka nakakabasa ako nun, binabato ko agad sa team. Ano ba yung mga kailangan nating i-improve? Kasi for me, in this generation, sa era po na ito, nandun na tayo sa, ano eh, sa collaboration era. Di ba? Parang, so even yung mga manonood, I want them na maging parte po ng success nitong Black Rider. So, pagka nakakabasa po ako, let's say, may makikita sila, o bakit ganito yung itsura ng ganyan? Bakit may ganito? Hindi ba dapat pwede natin gawin yung ganito? Pwede bang... So, lahat po yun, sinusulat ko, ipapadala ko po sa mga boss namin kung ano yung mga pwede namin mai-apply at maipasok po sa storya namin, nagagawa po namin. So parang hindi lang sa amin umiikot yung collaboration, kundi maging sa mga manonood. That's why lagi akong nakatutok sa social media, sa Facebook, sa Twitter, Instagram, TikTok. Binabasa ko talaga lahat. Nagiging matyaga ako dyan para at least nakikita ko rin kung ano yung inputs din po nila. That's why lagi akong nakatutok sa social media, sa Facebook, sa Twitter, Instagram, TikTok. Binabasa ko talaga lahat. Nagiging matyaga ako dyan para at least nakikita ko rin kung ano yung inputs din po nila.
Ito ay initiative mo, hindi ito instruction sa'yo.
Hindi.
Bakit meron kang ganitong initiative?
It's siguro after kasi nung when I was doing Lolong, <clears throat> yun yung parang time na parang nag-struggle ako when it comes to my career. And I felt like parang it's my last project na. So parang kailangan ko maging hands-on. I need to give everything in this project. Kasi pag hindi nag-work tong project na to, I feel like it's the end of my career. It's my last show. So parang dun time na naging successful siya, parang ang dami ko natutunan, ang dami ko na-realize na baka ganun nga dapat. Baka dapat maging ganun ka hands-on sa mga projects na ginagawa mo. So that hindi lang pagdating sa pag-arte yun na itutulong mo, also sa kung ano man pwede pang maitulong. And yun yung pinagpapasalamat ko sa GMA Public Affairs because they're very collaborative. Lagi po nilang tinatanong yung inputs ko. Lagi nilang tinatanong ano yung mga suggestions ko. So, nagkaroon kami ng ganong klaseng relationship with the bosses. So ngayon sa Black Rider, ganun po ako naging ka-hands-on. Not just sa pag-arte ko. Sometimes ako yung nagde-direct ng mga fight scenes. Sometimes kinakausap ko yung mga tao para kung ano yung mga kailangan gawin, ano yung mga kailangan pang i-improve. Lahat ng department. Sa writing, sa directing, sa wardrobe, sa stunt team, sa effects, lahat. Kasi gusto ko maging united kami. Na para bang hindi ako yung tipong isang Leader na para bang, oh, dapat ganito gawin niyo, o dapat ganyan. Parang nagli-lead ako by example lagi. So, from dun sa mga ginagawa ko, na-appreciate ko na sila na mismo yung lumalapit na, "Ru," manghingi sila ng opinion, or kahit yung mga bosses, "Ru, ano ba yung tingin mong ganito?" So, yun yung naging initiative ko. Kailangan kong mas lawakan yung pag-iisip ko pagdating sa mga ganitong bagay. Kailangan kong mas maging active when it comes dun sa mga bagay na nababasa ko na pwede pang makatulong dito sa proyektong ginagawa namin.
Hindi kasi lahat constructive criticism ang nasasabi.
Yes, that's true.
Kapag hindi constructive, kapag talagang bash lang, paano mo siya tinetake?
Yeah. Tinatawanan ko lang. <laughs> Kasi parang, wala na, parang siguro sa 12 years ko sa industriya, parang natutunan ko na ganun talaga eh. Hindi, not all people mapiplease mo eh.
Ano yung pinaka nakakatawa na natanggap mo?
Pinaka nakakatawang natanggap ko, para bang sinabi, mas masarap pa daw manood ng mga cartoons, parang ganyan. <laughs> I mean, okay lang naman. At kaya parang, okay. Totoo naman, minsan mas masarap naman talaga manood ng cartoons para walang stress, di ba? So parang hinahanapan ko na lang lagi ng positive side yung mga sinasabi na parang, kunyari may isang mambabash, parang ang pangit naman ng mga ginagawa, ang pangit ng eksena nyo, or ang lamya, or parang ang lambot, yung mga ganyan. So pag nakakabasa ako ng ganun, parang, okay, baka nga malambot talaga, pero wala eh, parang nung pinanood ko naman yung eksena, okay naman eh. So parang doon mo magigets na wala, gusto lang talaga nito mang-asar. And the moment na pansinin mo yan, happy na siya. So parang ako, hinahayaan ko lang, basa pa rin ako ng basa. Pagka alam ko na hindi maganda yung sasabihin, wala, tatawanan ko lang pagka nakakatawa. Pagka hindi, hindi ko papansinin.
Sa kabilang banda naman, ano yung pinaka-inspiring na story na narinig mo na nanood lang sila ng Black Rider, ito yung epekto nila sa kanila?
Merong isang girl somewhere in province na meron siyang depression na parang umabot sa point na parang gusto niya na sanang pakamatay o mag-suicide. Pero because of Black Rider, every time na nanonood siya nito, para bang nabibigyan siya ng inspirasyon na lumaban araw-araw dahil yung character ko nga daw, si Elias, ang dami ng pagsubok na dumaan sa kanya. Pinatay yung asawa at anak niya sa harapan niya, pinatay yung pamilya niya, pinatay yung mga kaibigan niya. Ang daming mga pagsubok pero hindi siya sumuko. Patuloy siyang lumalaban. So yun yung na-appreciate ko at sobrang ang sarap. Parang bang pakiramdam ko nung time yun, hindi ako mapapagod gawin itong mga ganitong klaseng programa kahit na nakakapagod talaga siya sa totoo lang. Kasi alam ko na nakakapagbigay ng inspirasyon. And at the same time, there's this one time, Nasa isang building kami para mag-fitting ng damit. And then merong isang 94-year-old na babae na inintay ako sa lobby. At nagsasabi na, "Ru, may naghihintay sa'yo sa lobby, 94 years old na isang lola na ngayon na lang siya ulit nanood ng teleserye after how many years." At para bang hindi daw siya nakakatulog pag hindi daw siya nanood ng Black Rider. So, bumaba ako. Then iyak siya ng iyak. Sabi, "Anak," sabi niya, "kahit hindi mo ko kilala, lagi kitang pinagpipray na ingatan ka ng Panginoon Diyos, na napatnubayan ka pa niya, na makamit mo pa yung mga pangarap mo." Niyakap niya ako ng mahigpit, kiniss niya ako. Thank you siya ng thank you. Kasi para bang pagka napanood niya daw yung Black Rider, para bang kompleto na yung araw niya. So parang dun pa lang, sobrang sarap sa puso na may mga ganong klase akong natatanggap na mga mensahe mula po sa mga manonood ng Black Rider.
Maganda yun ah. Lastly, ano pa ang aabangan natin sa mga susunod na linggo ng Black Rider and message mo sa fans?
Ayun, syempre abangan nyo na ito na, nagkampihan na po ang mag-ama na si Senyor Edgardo at si Elias Guerrero para pabagsakin ang lahat ng mga sumira sa kanilang mga buhay. So iisa-isahin po nila yan at sisiguraduhin po namin sa inyo na talagang masasatisfy po kayo doon sa mga gagawin po namin. Of course, ayaw po namin puntahan na sobrang brutal or sobrang ano, pero still, maramdaman po natin yung tagumpay na inaasam-asam po natin para po doon sa mga characters na yun. And at the same time, I also want to thank everyone na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa Black Rider. Kayo po ang dahilan kung bakit po kami tumagal ng ganito. Kayo po ang dahilan kung bakit kahit na pagod na pagod na kami, pinipilit pa rin po namin gawin yung mga kailangan namin gawin kasi alam po namin na niro-root nyo kami at alam namin na nakakapit po kayo sa programang ginagawa po namin. So, muli po, maraming salamat. From the bottom of my heart, mahal na mahal po namin kayo at hinding-hindi po kami mapapagod at magsasawang gumawa ng mga ganitong klaseng programa para po sa inyong lahat.
Okay. Thank you so much, Ruru.
Thank you.